Parang yung sa busina lang ng kotse yan, yung sa ginagamit ko. Yung busina kasi na yun, di ba, syempre pag galit ka, ganun. Bag. Kasi ako, minsan pag busina ako ng ganun, hindi ko maagat yung busina kasi nga masyadong stiff.
Ah,
Nalabas ko na yung galit ko, tapos mapapaisip pa ako, bubusina pa ba ako? Okay na ako eh. So parang ganun. So minsan, i-let go mo yung galit mo minsan na ano. Maglab- maghanap ka lang ng outlet.
ayun.
Tama, tama.
Tapos kapag na-validate mo na meron pa ring tira, eh, you have to do something about it.
Ayun nga, pag
Kasi hindi pwedeng nasa loob lang yung kulo mo, yari ka dun.
Di ba sabi nga pwede, it's the release.
Magro-road rage ka nun. Hmm. Na, ayun nga yung nakakatawa minsan eh, bad trip ako.
Kaya, kung nanonood mama ko ngayon,
Trinay ko bumusina, hindi ko magat. Pero sa ano ko, nawala na yung bad trip ko dun sa...
Ah, oo, yung mga ganyan, yung hindi kumakagat.
Oo.
Bad trip din ako sa ganyan.
So, hindi ka na bubusina, okay ka na. Yung the act itself lang, hindi yung mismong busina. The act itself lang na may ginanong ka, na-release mo yun. It helps.
ano, <laughs> ano yun?
Ayun, yun yung may mga anger management.
<laughs> Yan, may anger issues yung gano'n.
Hahawak ka sa sa
<laughs>
Kasa lang.
Kasalang, no?
Kasal. Pellet pa, no?
May mga ganyan din ako pero ano, isipin mo lang lagi parang magsasalita ka na ba, sisigaw ka na ba, or
Ah.
Ayun nga.
lagi mo iisipin tama ba yung gagawin mo kasunod.
Talinuhan mo.
Oo.
Kasi pag nauna yung actions mo versus kung sa isip mo.
Baka mali pala yun, bad move pala yun.
Hmm. Tapos irreversible yung damage na magagawa mo. Counseling rin pala to.
Parang ano, counseling pala to.
Counseling.
Ano to? Anger
Intervention.
Eh, di ba nung isang araw meron ka ding ano, tinigilan na taxi, sabi mo?
management. Ano yan?
Yung tinitigan mo sa bintana.
Ay, dati pa yun. Kasama ko si Jolo.
Bading? Mm.
Binabarang ko ng busina.
<laughs> Counseling talaga ito yung
Naligo ng busina.
Binabarang ko.
Binaba ko na.
Napatingin din siya eh. Kasi lumagpas pa ako eh. Sa kanya. Tumingin din siya sa akin. Tingnan ko rin siya.
Titigan ka yun.
Titigan.
Eh, stop. Ang tagal pa ng stoplight ng buting.
Titigan kayo.
So, alam mo,
Oo.
Ang lala nun.
all, all throughout, all throughout, iniisip ko, ano ba, bubusinahan ko ba ulit o hayaan ko na?
Hindi siya kumasa.
Hindi, hindi na. Naisip ko nga rin babaan eh. Tapos sabi ko, hindi, siguro.
Yun yung ano ah, sa akin, wag, yun yung no-no talaga yung pagbaba. Kahit ikaw yung magbababa, defenseless ka oras na lumabas ka ng
Hmm.
Vulnerable.
sasakyan. Magkakamali at magkakamali ka dun.
Sabagay.
Huwag kang bababa ng sasakyan kahit anong galit mo.
Kahit nakapark.
Kahit nga window eh.
Kahit nakapark.
Kahit nakapark mo, delix ka dun, lugi ka dun.
I'll keep that in mind.
Yung ano nga, hindi nga bumaba ng sasakyan, napatay pa eh.
Bagay.
What if bababa ka pa tapos?
Kaya dapat ako gagawa.
Eh, what if yung siya yung may mali?
Kahit na. I mean, huwag kang bababa.
Tama rin. Mali pa rin ginawa ko.
Bumulyaw ka, bumusina ka, ganun. Basta huwag mo ilalagay yung sarili mo sa alanganin.
Pwede, pwede.
Gawin kang keso nun, butas-butas ka.
<laughs> Description. Case.
Minsan, isipin mo lang bago mo gawin. At gaano ka galit. Eh kasi, ang problema, pag galit ka, hindi ka nag-iisip.
Ayun nga.
Oo. Galit lang, galit lang ng galit.
Hmm. Pag masaya ka, hindi ka rin minsan nag-iisip.
Oo.
Hmm.
Yan, pag masaya ka, ah.
Oo.
Masaya ka nung Monday.
Huwag kang magde-decide pag galit ka, huwag kang magde-decide pag masyado kang masaya.
So, iwasan mo magalit, iwasan mo maging masaya.
Oo nga eh. Ay, hirap
<laughs> Ano lang, ano lang,
Bawal kang magka-emosyon.
mabuhay. Hirap mabuhay.
ano lang.
Pag malungkot lang.
<laughs>
Magano ka na lang, scroll ka, scroll ka na lang sa Facebook. Yan.
Uh, anger management one oh one.
Ano na lang, magano ka na lang, mag,
Ano pala to? Counseling para sa atin pala to eh.
Counseling pala to. Linive pa, no?
<laughs> Counseling para sa atin eh.
mag-like ka na lang ng mga pictures ng mga aso, ng mga pusa, ayan.
Mm, oo.
Mga meme ng mga pusa, gano'n.
Mga koneho, mga penguin,
Capybara.
<laughs> mga capybara, yan, mga ganun.
Therapeutic eh.
Kailan ulit kayo matatanggalan ng hiatus?
Na, na ano?
Kaya to.
<laughs> Yung
Hmm.
Ah, ito.
page natin, wala.
Oo nga, sabi niyo, ano yun na, babalik na kayo ah.
Patay na eh. Patay na eh.
Oo. Wala.
Hindi.
Nakiki-podcast.
Hindi podcast lang eh.
<laughs> Yung kalaban po namin nakiki-podcast na sa amin.
Season six na. Oo.
Nike Podcast.
Hindi eh. Wala eh. Kailangan din kasi yung preparation. Hindi naman pwedeng on the spot lagi.
Ito, on the spot to.
Eh, hindi, mas... I mean, ikaw rin nagsabi before eh. Na wag, wag biglain eh. Dapat nakaplanado.
Hindi, tutuloy na natin.
Ito, planado to eh, pero biglaan to.
Tutuloy na natin sa kotse.
Tutuloy din, tutuloy din.
Sa kotse na.
Eh, siguro hindi lang,
Oo, yan. Hanap kayo nung niche nung ano.
Pwede ah.
naghahanap lang din ng ano.
Tapos madaanan nyo rin kami dun sa ano.
Mm.
Siyempre, nag-podcast kayo.
Sa
Beep, beep.
Oo, no?
<laughs> Habang may nakakawis, bumaba yung isang host.
Kami.
<laughs>
Oo.
May tawag doon, live road rage.
Uh, teka lang ha. <laughs>
Hindi mo ba rin? Ganun-ganun ka. Ah,
Tapos gagano na yung
Oo. Iyaya. Ay, boy.
Teka lang pre, ako kunin ko lang yung shotgun ko. Nakagalaw pa yan.
Trending yun.
Go, no?
oh, in a wrong way.
In the wrong way. Ano yung bad blood, uh, publicity?
Uh, still publicity.
Is still publicity. <laughs>
So, ayun na nga. Anong, ano, anong, kailan kayo mag-start ulit?
After two years ulit yan.
Or, yeah.
<laughs>
Season four na eh.
Hindi, ma- ma- magagawan din ng paraan niya. Magagawan din. Wala lang akong ano, naghanap pa ako momentum eh.
Pero nag-resign na daw si Jericho.
Naghanap pa akong boost eh.
Sisimulan na niya.
Medyo nawala sa wisyo.
Uy, may declaration live stream na.
Uy, kailangan ko tong trabaho
<laughs> Uy!
Huli ka, boy.
to ah.
Huli ka na!
Uy, wala akong sinasabi. Ikaw nagsabi niya, no?
<laughs> Huli ka na!
Mukhang kailangan mo talagang counseling, road rage, magre-resign.
<laughs> Lahat na lang eh.
Marami akong angst.
Sabi ko nga sa'yo, never revenge.
Hindi ka na teenager, ha?
Never revenge.
Uy, ba, uy, uy, yan lang.
Ayun, isa pa yan, isa pa yan.
Yan ang underrated. Um, ang angst, hindi lang naman pang teenager yun.
Mo, pero mostly,
Mostly, ang, ang kaso nga kasi, pag di mo nasolusyonan, madadala mo yan kapag ano.
pag meron ka pa ring angst na adult ka na, need mo na talaga ng counseling.
Ayun nga.
Kasi you have to deal with your problems as an adult.
Madalas ka ba may ganun? Ng mga ano?
Every five
Araw-araw.
Oo.
minutes.
Araw-araw may kaaway.
Araw-araw sure meron.
Pero na ano mo naman yan, na-address mo naman yan.
Ha?
Ano na?
Na-address mo naman yan sa'yo.
Oo.
Let out lang.
Hindi, gino-journal ko.
Busi, busina lang.
Pag nagalit ka ba, tas mas galit sa'yo yung inaway mo, anong nararamdaman mo?
Eh, di ano, cycle lang yun.
Mas ka.
Ulit-ulit ulit.
Mas gagalitin eh.
Nirereklamo niya. Pag galit daw ba siya, tapos nagalit din yung kinagalitan niya, paano naman daw yung galit niya?
Mm.
Oh, di ba? Nasa pawan na.
Hindi paglaban mo pa rin, tuloy mo lang.
Hindi yun ganun.
Tuloy mo lang!
<laughs> Hindi yun ganun.
Hindi matatapos yun.
Kasi ginagawa raw sa kanya, kung galit ka, mas galit ako.
Sino ba yan? Sino ba yan?
Sino ba yan?
<laughs>
Nasa kabila lang.
Sino ba muna? Sino ba muna kasi yan?
Government employee yun, government.
Ah, kala ko nasa kabila eh.
B I R.
Ah, taga, pero di taga dito.
Yeah.
Oh, hindi man to government eh. Ano ba?
Hindi, para lang sure.
Government employee? Hmm. Taga B I R.
Ayan, kung ikaw, kunwaring ano, yung galit ka sa tao, pero mas galit pala yung tao sa'yo.
Depende rin siguro eh. Pero syempre, pero for sure, mas mababad trip din ako nun.
Ayan, cycle ng away, ganun.
Oo eh, kasi feeling ko, alam mo, mas galit ka sa akin.
Kaya ako nga galit sa'yo.
O yun nga, oo.
Nauna ako eh, ganun.
Oo, parang ano, parang siguro kasama na rin yun. Yan nga, again, pag galit ka, natatanga ka. Siyempre, hindi ka makapag-isip.
So therefore, ang mga laging galit, tanga yan.
Eh, siguro,
Uy, grabe ka naman.
Wala.
hindi, hindi ko alam.
Lagi akong galit eh.
Oo, yan. Lagi yan, no? Pag nagda-drive. Kaya ako sa, sumakay sa ano, sasakyan.
Oo, oh, ay, iba rin mag-drive.
Try mo muna kay Jericho sumakay.
Mayat, mayat. Ba, ganun ka din?
Eh, hindi naman ako ganun.
Try mo rin to.
Oo, isa rin to. Lakas magsalita ako.
Wala no, ano, ano, salita lang ako, wala akong action.
Don't.
Binabaan mo nga yung motor eh.
Kaya, it's the release. Eh, siya naman yung mali eh.
Oo, oh, din mo.
Ah, diba?
<laughs> Sabi sa'yo.
<laughs>
Siyempre, galit ako. Siya may mali eh.
Sabi sa'yo.
Galit ako, siyempre.
Ayun nga, kung galit ka, bawal ka magalit.
Oh, yun nga.
Galit ako eh.
Galit ka.
Hindi.
Pero hindi ko naman siya minura or whatever.
Bawal ka mag...
Oh, yun nga.
Ako muna. Ganun. Pag sa sarili mo, laging ikaw bida eh, sarili mo eh. So kahit galit ka, ako lang dapat. Dapat ganun yung paglaban mo. Bawal ka magalit sa akin.
Malabo yun eh. Kasi syempre,
Hindi, i-voice out mo mismo. Pag, ops, bawal ka mag... Ako lang ang galit dapat dito.
pero di ba before sinasabi ko sa inyo na kung sino yung mas mataas na boses, usually yun yung panalo.
Oo, eh.
Pero hindi, hindi malabo.
Pero hindi siya tama.
Ah, hindi, ano.
Malabo talaga yun. Kasi isipin mo yung another party may feelings din yun.
Oh.
Hindi naman pwedeng galit.
Huwag mo isipin yun, galit ka nga eh.
Ayun nga, hindi mangyayari yun. Malabo mangyayari yun. Kung galit nga ano.
Don't get mad, get even.
Kailangan na talaga ng counseling.
Feeling ko ano lang, kung sino lang talaga yung sobrang lawak mag-isip.
Di ba connected? Oh, yung sa aso, hindi ka nagalit. Tapos yung kay Vice Ganda, dapat magalit yung naagrabyadong, ano tawag doon? Searchy ba yun?
Searchy, searchy.
Pero mas galit yung host. Tapos ito namang ano, road rage. Ay, hindi naman road rage yun eh.
Hindi ba Roderick?
Ano lang, pag-contemplate lang nung pagigante about galit.
Wala pa.
So, ang topic talaga ngayon,
Ah, uh,
Galit.
yan, anger management.
Galit. Di ba nga sabi ko sa'yo, never revenge.
ah.
Ah, hindi.
<laughs> Iba, iba pananaw.
Oo. Sige, sige, magdeba, magdebate kayo siya.
Iba pananaw, iba pananaw eh. Never revenge.
Hindi, ako sa akin kasi, pag hindi,
Ah, hindi. Channel ko to eh.
Hindi, channel ko.
<laughs>
I mean, get, gets ko naman, morally, correct naman yun. Be the bigger person, yung mga ganung ano.
Oo. Oo.
Pero kasi sa akin, minsan, lalo na kung bobo yung kaaway mo, you have to teach that shit lesson.
Hmm.
Tama.
Hindi, tama. Depende sa sitwasyon talaga.
Pero talinuhan mo nga. Doon naman tayo babalik eh.
Depende.
Okay.
As long as hindi ka maagrabyado at hindi ka makakapatay, hindi ka makaka-aksidente.
Always revenge.
Let them realize.
Tanggalan mo lang ng ano, access sa internet, mga ganun.
To na,
Oh, pwede na yun.
Oo,
Raymond ah.
Pwede na yun.
oo, pwede na yun.
<laughs>
Pabisit mo lang, pwede na yan.
Raymond ah.
Hmm, hindi naman nakakasakit yun eh.
Hmm. Harmless, ano, harmless revenge.
Pabwisit lang yun.
Kaya pala. Noong nakaraan, di ako makapag-search ng something sa laptop.
Uh, nagsusumbong ka sa I T ngayon. Mananawagan ka.
Sige.
Kaya naalala mo yung senior high, yung inasar kitang kalbo sa harap ng classroom.
Oo. Oo.
Di ba gumanti ka? Inubaran mo ako ng... Eh, naka-shorts na ako that time.
Ayan,
Oo.
Kasi pwede.
may ano, may naungkat na...
Oo, naungkat eh.
Uh, hindi, inasar ko siyang kalbo eh.
Hindi, hindi niya makalimutan yun eh.
Di, sobrang tawan-tawa. Wala sa kasi sa script eh. May script yun eh. May parang play, mini play yun eh.
Oo.
Wala sa script yun ang asarin kita na kalbo, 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 kalbo. Eh, kalbo ka that time.
Oo nga.
Tapos gumanti ka, hinubaran mo ko sa harap. <laughs> Eh, nak-
Dapat ka na, sir. Eh, kung kalbo ka, kalbo ka.
Siyempre, bata pa ako nun eh.
Hindi, syempre, ayun nga, may ano naman yun. Feelings niya yun eh.
Ayun, yun siguro, matuto rin tayo for anger management.
Oo.
Pag may sinabi sa'yo yung tao na totoo naman, kahit pangasar yung context, huwag mo pansinin.
Hmm.
Minsan, ikaw pa mangasar sa sarili mo para yung pangaasar na yun na gagamitin sa'yo, maging ano na, walang meaning.
Hmm. Hmm. Ah, pero hindi ibig sabihin no, galing mo ako ha.
Unahan mo na yung unahan mo na yung ibang tao.
<laughs> Na-resolve.
Kunwari, ako, maitim ako. Unahan ko na yung sarili ko. Oh no, maitim ako, ganito, ganyan. O di, hindi na, di ka natitirahin doon.
Kasi may team ka naman talaga.
Oh, saka, inuunahan mo na eh. Kumbaga, ang purpose ng pang-aasar, maasar ka on the first place.
Hmm.
Eh what if, hindi ka maasar doon sa sinasabi, sakyan mo pa, tawanan mo pa. Eh di, hindi ka naaasarin dun. And then, uh, defense against bullies. Take away yung bagay na nagpapasaya sa nambubully sa'yo, which is, maasar ka.
Ano ba talaga? Pro-revenge ka kanina, tapos ngayon ayaw mo na.
Hindi, in other side naman,
Which is hindi ikaw.
minsan ako, ganun. Oh.
Ah, okay.
Unahan ko na kayo. Pare ikaw, pangit ka. Aminin mo, pangit ka.
Oo, oh, eh, pag ganito, de, ano eh, demanda agad, di ba?
Oh, di ba? Ayun, exactly. Kasi maasar siya.
Demanda agad.
Gawin niya pang katatawanan.
Siyempre, dahil idedemanda ako, dahil pangit niya ako. So, dapat hindi ako gagawa ng mali.
So, kung ikaw, nung panahon na yon, ansar ka ng kalbo, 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 di tanggapin. Eh, kalbo ka eh.
Eh, nung time na yun eh, bata pa ako nun eh.
Asarin mo yan, kalbo. Hindi, kunwari nga, ngayon natin dadalhin.
Ah, hindi mo na alam. So,
Na-resolve na after eight years.
Pero yun, kung take away from me naman, basta lagi ka lang mag-iisip na ano, kapag bagumante ka, ano yung balik sa'yo?
Happiness.
Ano yung mga consequences ng gagawin mo?
What's in it for you?
Ano yung mga susunod na mga layers na pwedeng mangyari pag ginawa mo?
hmm.
At kung kaya mong harapin.
Oh, isa rin yun.
Oo, oh, yun. Isa pa yun.
Tama naman.
Kaya kung worth it ba siya? Kasi nga, kung haharapin mo yun at worth it naman, go for it.
Mm. Lagi ka lang mag-iisip ahead.
Ano yung worst case na pwedeng mangyari?
Oo. Mag-isip ka lang lagi ahead.
So,
Huwag yung parang ano, bara-bara ka lang din.
Ah.